Dear Anxiety. Sabi nila, ang pamilya ng asawa mo, parang second family mo raw. Pero hindi nila sinabi na minsan, yung i-second family na iyan, sila rin pala ang magiging second source ng sakit ng ulo mo. Mabait ako. Tahimik lang. Hindi ako pala sagot, lalo na sa mga nakatatanda o sa mga in-laws. Pero minsan, kahit anong kabaitan mo, kapag may taong hindi marunong tumanggap na hindi siya ang bida, ikaw at ikaw pa rin ang lalabas na kontrabida. Akala ko, pag nag-asawa ka, tahimik na buhay na. Hindi ko alam na may hipag edition pa palang kasunod. Noong una, okay naman kami ni Mylene, hipag kong panganay sa asawa kong si Ryan. Masayahin siya, maingay at palaging may kwento. Pero habang tumatagal, napansin kong may kakaiba. Tuwing nasa bahay ng biyenan ko, si Aling Tess. Siya yung laging bida sa lahat ng kwento. Ma, ako po yung nag-ayos niyan kahapon ha. Ma, ako po yung nagbigay sa inyo ng vitamins. At ako naman, nakangiti lang. Tahimik. Wala akong pakialam kung gusto niyang magpa-impress. Pero nung dumating ang panahon na nagsimula kaming ni Ryan mag-ipon, at nakabili kami ng second-hand car, biglang nag-iba ang tono niya. Ay wow! Nakabili na pala kayo? E di kayo na. Sabay tawa na may halong inis. Akala ko joke lang pero ilang araw lang. Narinig ko kay Aling Tess. Eh sabi ni Mylene, baka raw yabang lang yan, utang naman daw lahat. Parang tinusok yung puso ko. Hindi ko alam kung iiyak ako o tatawa. Kasi sa totoo lang, pinaghirapan naming mag-asawa yun. Pero sa kanya, parang kasalanan pa yung umasenso ng konti. Isang beses, nagluto ako ng ulam para sa Sunday lunch sa bahay ni Mama Tess. Simpleng adobo lang, gusto kong magpakitang respeto. Pagdating ni Mylene, napansin ko, tinitingnan lang niya yung niluto ko. Tapos sabi niya, Ma, wag ka masyadong kumain yan ha, ako magluluto next time, baka maalat yan. Sabay ngiti. Yung ngiting parang walang ginawa pero nakakapaso. Nangyari yun paulit-ulit. Lahat ng gawin ko, laging may kapalit na banat. Kapag ako nagregalo, bigla siyang bibili ng mas mahal. Kapag ako may sinabing planong business, sasabihin niya sa iba. Ginaya lang naman nila yung idea ko. Dumating pa sa punto na pati kay Mang Tonyo. Sinisiraan niya ako nang hindi ko alam. Isang gabi, narinig kong nag-uusap sila sa labas. Mylene, wag mo namang sabihing tinatamad si Lara, nagtatrabaho yun ha, sabi ni Mang Tonyo. Pero sagot niya, E pa, ewan ko dyan, parang puro social media lang naman ginagawa niyan eh. Naramdaman kong gusto kong sumigaw. Pero pinili kong manahimik kasi respeto pa rin ang gusto kong ipakita.
Hanggang isang araw, may birthday si Mama Tess. Nagkita kami lahat. Ako yung nag-organize ng handa, nagbayad sa venue. Pero pagdating sa harap ng mga kamag-anak, siya ang pinuri. "Ang sipag mo talaga, Mylene. Ang ganda ng setup." Tumingin lang ako sa kanya tapos ngumiti. Kasi doon ko na-realize, minsan hindi mo kailangang patunayan kung sino ang tama. Dahil sa dulo, nakikita ng Diyos ang lahat. Pag-uwi namin ni Ryan, tahimik lang ako sa sasakyan. Sabi niya, "Bakit di ka nagsalita kanina?" Sabi ko, kasi minsan, mas masarap manahimik kaysa makipagtagisan ng ugali. Simula noon, tinigilan ko na ang pagpapakabait sa maling tao. Ginawa ko lang kung ano ang tama. At hinayaan kong sila ang maubos sa sariling inggit nila. Dear Anxiety, Dati, iniisip ko kung anong mali ko. Kung bakit kahit anong bait ko, ako pa rin yung laging mali sa mata ng iba. Pero ngayon, alam ko na. Hindi ko kailangang baguhin ang sarili ko para magustuhan ng mga taong sanay manira ng tahimik. Ang mga taong insecure, kahit gaano mo sila iparamdam na kasama sila, lagi pa rin nilang makikita kung anong meron ka na wala sila. Kaya ngayon, mas pinipili ko na lang ang katahimikan. Hindi ko kailangan patunayan kung sino ako. Dahil nakikita ng Diyos lahat ng hindi ko sinasabi. At kung si Mylene ay patuloy pa ring nagpapabida, hayaan na lang. Dahil baka iyon lang talaga ang paraan niya para maramdaman na mahal siya. Ngayon, mas payapa na ako. Kasi minsan, ang tunay na tagumpay ay yung kaya mong ngumiti kahit nilalait ka.